Kahapon, Palm Sunday, ang simula po ng Holy Week. Kumbaga, bakit po ba ito tinuturing na simula nga ng Holy Week, Father?
Yung kahapon po ay simula po ng ating Semana Santa, no? Ito po yung reenactment of yung regal entrance ni Jesus sa Jerusalem, no? Ibig sabihin, yung pagsisimula, no, ng storya ng kanyang pag-aalay ng sarili, yung buong kalooban niyang pagpasok sa Jerusalem kung saan mangyayari lahat ng kanyang pag-aalay. So kahapon, very dramatic din yung naging symbolism ng pagsisimula kasi sa lahat ng mga simbahan nakikita natin mayroong mga palaspas, no, na ginagamit to symbolize the start of the Holy Week.
Oh, dyan kasi yung parang pagpasok nga niya, triumphant entry, no, sa Jerusalem, sa kanyang hometown, kumbaga. Tama ba? Tapos dito siya dineclare na savior, na hari and all.
Yes, oo.
Pero in the next days, talagang magbabago. At isa dyan, Father, alam naman natin, Huwebes Santo, Biyernes Santo, wala nang pasok dahil nga talagang yan yung mas parang kumbaga days talaga na highlight ng nitong Holy Week na binabanggit natin. Pero kapag Holy Monday, Holy Tuesday, and Holy Wednesday, anong meron? At meron din ba tayong dapat ginagawa sa mga araw na ito?
Okay. Kuya Mon, balikan ko lang ng sandali yung Palm Sunday. Kasi meron kasi tayong tendency, no, na pag sinabi nating Palm Sunday, yung mga palaspas yung pinakamahalaga dun sa celebration. Ang pinaka, sabihin na nating challenge kasi niyan kapag ang iniisip natin ay palaspas lang, yung linggo ng palaspas, baka may mga tao na mabasa lang yung palaspas, no, mabendisyonan niyo lang yung palaspas, baka hindi na magsisimba, no. May mga aspeto sa liturhiya ng Holy Week na tinatawag nating explanatory or introductory or secondary rite. Meaning to say, itong mga bagay na ito, tumutulong lang na maintindihan natin kung ano talaga yung mas mahalaga sa paggunita natin ng Semana Santa. Halimbawa, kahapon nga, meron tayong mga palaspas, pero pag tiningnan mo yung buong titulo ng celebration, hindi lang siya Linggo ng Palaspas. Ang pangalan niya ay Linggo ng Palaspas ng Pagpapakasakit ng Panginoon, Palm Sunday of the Lord's Passion. Meaning to say, ang mas mahalaga yesterday was actually yung marinig natin yung passion narrative. Yun yung gospel kahapon na mahaba sa Biblia. Ito yung mismong buong storya kung paano inalay ni Jesus yung buhay niya sa krus. So yung palaspas, it will only guide us to us to deeply understand kung ano yung kalagayan, disposition natin sa pagpapakasakit ng ating Panginoon. And sometimes, pag tinignan natin yung palaspas, we can actually identify ourselves, no, with those palms. Bakit? Kasi Ang bilis natin siyang iwagayway. Proud na proud tayo kahapon na marami tayong palaspas. Pero pag uwi natin sa bahay, mapapansin natin, makakalimutan na lang natin siya, isasabit natin sa pintuan. And then the next time that we will remember those palms ay kapag hinihingi na siya ng simbahan for the next Ash Wednesday. Meaning to say, ganun kabilis yung paglaho, panunuyot ng palaspas. Minsan ganun din kabilis manuyot yung pananampalataya natin.
Na maganda dapat.
So we are invited to look deeply into the mystery of God's offering Himself, no, His passion, death, and resurrection.
Oo.
Ngayon, Sir Mon, itong mga susunod na araw, from Holy Monday to Holy Wednesday, actually, nabasa na rin siya kahapon nung buong Passion narrative, most especially when the churches, no, opt to choose the longer form.
Tama, tama.
Kasi may mahaba talagang version yung gospel kahapon. Kahapon nga, longer version kami dito, yung gospel namin parang 20 minutes.
Grabe.
Kasi of Mark siya, dalawang chapter siya, mula pa nung hinugasan ni Mary Magdalene yung paa ni Jesus hanggang sa kanyang pagkamatay, yun yung buong story ang binasa. So, from Holy Monday to Holy Wednesday, yun din yung mga gospels na gagamitin. So, mamaya, today, ang gospel, yung paghuhugas ng paa ni Mary Magdalene kay Jesus, no, gamit yung pabango, no, bukas at sa Wednesday, yung pagkakanulo ni Judas Iscariote kay Jesus. So, mean to say, itong Holy Monday to Holy Wednesday, we are actually entering more deeply into the Passion of Christ. No, makikita natin talaga ano yung mga nangyari before talaga ng crucifixion at talagang masasabi natin malulumo tayo sa nagawa nating kasalanan. Kaya maganda rin po the throughout the Holy Week, no? Of course, pinakamahalaga yung tinatawag natin Paschal or Easter Triduum, yung Maundy Thursday hanggang Black Saturday. Pero itong mga araw ito, dito natin makikita yung mga tradisyonal na pabasa, no?
Oo. Yan.
Ayan, mamaya meron din kaming pabasa. Ito yung isang bagay, Sir Mon, na dapat buhayin talaga natin, no, yung tradisyon. Ituro natin sa mga bata kasi ito ay mahalagang tradisyon sa ating mga Pilipinong Katoliko, no? It's very distinct sa ating Filipino Catholics that we have these devotionals, we have these penitential practices, no, of the Stations of the Cross, of yung Bisita Iglesia, itong mga pabasa para pagdating ng mga mahal na araw, lalo tayo maging handa, no, sa kalooban natin.
Tama. Bisita Iglesia, yung mga practice na ganyan, ano po ba yung dapat ating tinatandaan kapag nagbibisita Iglesia, Father?
Of course, Sir Mon, in general, ang Visita Iglesia ay ginagawa siya all throughout the season of Lent, no? Pag sinabi kasi nating Lenten season, ito yung 40 araw na paghahanda natin sa Semana Santa. So itong 40 days na ito, it mirrors yung 40 days and nights of the fasting of Jesus in the desert, no? So yung call for conversion, yung call for renewal nandyan. So yung mga ginagawa natin ng mga Lenten observances of fasting, almsgiving and prayer nandyan. So yung Bisita Iglesia na tinatawag, tumutulong yan para mas magkaroon tayo ng panahon sa tingin ko na mapagnilayan natin itong mga bagay na ito. It also mirrors yung kabuuan ng buhay natin, paglalakbay, no? Ang buhay naman natin ay paglalakbay. So habang tayo ay pumupunta sa iba't ibang simbahan, sumasalamin din siya, no, na dapat ay kung meron tayong patutunguhan, walang iba kundi ang Diyos, no? So itong Visita Iglesia, of course, is an opportunity not only for parish communities pero sa mga pamilya para makapagsama-sama sila na nakapagdarasal. So usually ang prayers niyan, Stations of the Cross, no, Sir Mon. Pero pagdating ng Maundy Thursday, Sir Mon, meron din talagang Visita Iglesia.
Okay.
Pero ang binibisita na will be yung tinatawag na Altar of Repose.
Yun.
Simula kasi ng Easter Triduum, Sir Mon, is yung Maundy Thursday, Evening Mass of the Lord's Supper. Yun yung makikita natin na may hinuhugasan ng mga paa ng mga apostol, no?
Opo.
Pero sabi ko nga, katulad ng Palm Sunday, itong mga bagay na ito, introductory rite, explanatory rite. Ibig sabihin, habang nakikita natin yung paghuhugas ng paa ng mga apostol, mas tumutulong lang ito na mas maintindihan natin kung anong ibig sabihin ng mas mahalaga. At sa Maundy Thursday, by the title itself, Evening Mass of the Lord's Supper, yung pinakamahalaga, yung huling hapunan, ibig sabihin, nung tinatag ni Jesus yung banal na misa. So yung paghugas ng mga paa, para bang mas maunawaan natin na yung misa pala, tinuturuan tayo magpakumbaba, maglingkod, magbigay sa bawat isa. So highlight sa Maundy Thursday yung misa, Sir Mon.
Very symbolic, no?
Kaya meron Altar of Repose, pumupunta yung mga tao sa iba't ibang simbahan to also have an Eucharistic adoration at the altar of the repose.
Oo, tama, tama. Is there really a required number of churches to visit, Father?
Usually, what they do, they choose 7 churches. Pero sa tingin ko naman po, wala naman po yung
Relevance.
restriction or ito lang.
Oo.
Opo.
Okay. Pero eto, Father, mabilisan na lamang kasi pag Sabado, natitake for granted eh. Sinasabi nila parang pag Good Friday yan ang pinaka-highlight, pero napaka-brutal na ang pinaka-highlight lang is yung pagpapako no, or pagkamatay ni Jesus. Pero mas pinaka-inaabangan kasi natin yung muling pagkabuhay. Pero pag Saturday, bukas na lahat. Sabi nga sa homily sa amin kahapon, bukas na lahat ng mga mall, marami na mga, may inuman, may karaoke na kagad. Pero how significant ba itong Black Saturday na ito? At saka kahit walang misa, ano bang dapat ginagawa dyan, Father Dale?
Tama ka, tama yung pari sa inyo, <laughs> Sir Mon. Biro ko nga dyan, dati, nung mga bata tayo, talagang ramdam na ramdam mo yung Holy Week. Kasi talagang sarado yung mall, walang palabas sa TV. Ngayon lahat bukas na, no? Pati mga palabas. Even if hindi ka manood ng television, pag tingin mo sa cellphone mo, meron na rin namang access sa mga palabas, no? At ibang bagay. So dati, ang biro ko dyan, dalawang beses lang tayo, dalawang beses tahimik sa buong Pilipinas, no? Yung Holy Week tsaka laban ni Pacquiao.
Pacquiao. <laughs>
<laughs> Ngayon po, Sir Mon, talagang wala nang pinipilong araw, no? So sa tingin ko, itong Holy Week na ito, bigyan natin yung pagkakataon natin yung sariling tumigil at manahimik, no? Sa tingin ko, yun din yung dahilan kung bakit binigyan tayo ng pagkakataon na walang pasok para magunita talaga natin na maayos. Kasi sa ordinaryo araw-araw natin buhay, lagi na tayo nagpapagal, nagtatrabaho. So maganda talaga naglalaan din tayo ng panahon sa Panginoon. And besides, itong Maundy Thursday to Black Saturday, isang buong misa lang siya, Sir Mon. Meaning to say, isang bahagi lang yung bawat araw sa iisang buong misa ng tinatawag na Paschal Triduum.
Triduum.
So, ibig sabihin, yung kakumpletuhan ng Maundy Thursday at nung pagkamatay sa Good Friday is yung Easter Vigil sa Black Saturday, yung muling pagkabuhay ng ating Panginoon. So talagang ang paanyaya, ang inaasahan ay makadalo tayo sa buong tatlong araw, no, ng Paschal or Easter Triduum.
Iyon.